Guys, papakita po namin yung natapos namin proyekto dito sa room one. Uh, isa po itong wardrobe. Meron po itong apat na drawers. At lahat po ng materyales natin ginamit na drawer guide, lahat po ito ay soft close. Meron din po itong apat na pintuan. Sa loob po, meron itong ilaw. Meron din po itong hanger rod. At sa parting taas po niyan, meron po itong ball switch na nagko-control doon sa pag-on and off ng ilaw. Meron din po itong shelves sa parting baba. At sa parting taas naman po, meron po itong extension hanging cabinet na mayroon pong apat na pintuan at ang bawat pintuan po ay lahat po ito ay may handle. Guys, punta naman tayo sa helper's room. Meron po kaming ginawa dito na wardrobe ng ating mga katulong. Uh, meron din po siyang dalawang pinto, apat na drawers. At ang ginamit po nating handle dito ay continuous handle. Lahat po yan ay soft close pa rin ang ating drawer guide. At sa parting taas naman po, meron pa rin siyang extension hanging cabinet na may dalawang pintuan. Guys, dumako naman tayo dito sa room two. At ipapakita po natin yung tapos din natin dito yung isang wardrobe. Uh, meron po kayong makikita dyan na apat na shelf sa parting kanan. At may tatlo po itong pintuan. At sa parting gitna po, kapag inyong binuksan, meron po itong ilaw. Meron po itong hanger rod na pwede niyong pagsampayan ang inyong mga damit. At meron pa rin po itong tatlong drawers sa parting baba. Lahat po ito ay soft close pa rin. At ang kagandahan dito guys, hindi na po kayo mangangapa sa paghanap ng inyong mga damit sapagkat ito po ay may ilaw. At sa parting taas din po, meron pa rin itong extension hanging cabinet na may limang pintuan. Lahat pa rin po ng ating hinges na ginamit dito. Lahat po ito ay soft close pa rin. At sa parting gitna po, meron po ditong study table. At sa ilalim po nito, mayroon po tayong dalawang drawers. Lahat po yan ay soft close pa rin. At sa parting gilid naman po, may makikita po tayo ditong tall cabinet. At sa gilid po niyan, meron po siyang button switch. Yan, may ilaw po dyan. Ganon din po sa parting gitna. Pwede po kayong mag-aral. Pwede, pwede po ang inyong mga computer dyan. At ito naman po yung ating C R. Meron po tayo ditong vanity na cabinet. May dalawa po siyang pinto. At ito naman po yung tinatawag natin tall cabinet. Meron pong apat na pinto sa baba at tigdadalawang shelves ang bawat isa. At sa parting taas naman po, meron din po siyang apat na pinto at merong tigtatatlong shelves ang bawat isa. Continuous handle po ang ating ginamit dito. At ito pong isang ito ay tinatawag natin fake door na akala mo pag binuksan mo ay tunay na pinto. Subalit nasa parting gilid po ang tunay na pinto dito. Pag binuksan niyo po ay push lock to open po ang tawag dito.
May dalawang pintuan po at dalawang shelves mula baba hanggang taas. Naman po tayo sa room three, wardrobe pa rin. Meron po itong working table sa parteng kanan. Apat na drawers sa parteng baba. Lahat po ito ay soft close pa rin. At meron po itong tatlong pintuan, subalit ang pagkakaiba lang po nito sa una nating wardrobe na naipakita, wala po itong ilaw sa loob at ang ilaw po nito ay nasa base sa parteng baba. At sa parteng kaliwa naman po, meron po itong apat na shelves. At sa parteng taas, meron pa rin po itong extension hanging cabinet na may limang pintuan. At ito naman po yung ating room four, wardrobe pa rin, same as pa rin po sa dati, na kapag binuksan natin ang pintuan, meron pa rin po siyang ilaw sa loob, meron pong hanger rod, may shelves po sa baba. Ganon din po sa parteng gitna, meron din pong ilaw, may hanger rod. At dito naman po sa parteng gilid, meron po ditong isang shelves. Sa parteng taas, meron pa rin po tayong extension hanging cabinet na may limang pintuan. Ang ginamit po pala natin dito na materyales sa paggawa ng karkas ay marine plyboard with laminated. At ito naman po yung ating one hundred centimeters height na cabinet with top board. At meron pong apat na drawers. At ito naman po yung ating hanging cabinet. Meron po itong study table sa baba. Meron po itong ilaw. Yan po yung button switch para dun sa ating ilaw. Meron po itong anim na pintuan at anim na shelves. At ito po yung ating altar sa parteng gilid. At ito pong nasa baba, ito naman po yung ating base cabinet. Meron po itong pitong pinto at isang drawer. At ang bawat pintuan po, meron po itong tigigisang shelves. Dito naman po tayo pumasok sa room five. Dito po sa loob, meron po tayo makikita ang dalawang malalaking kama. At dito sa parteng harap, ito po yung pinakamalaki naming nagawang wardrobe na may limang malalaking pintuan. Ito pong nasa kanan, wala po siyang ilaw pero meron po siyang isang hanger rod. At ito pong nasa gitna, meron po siyang ilaw, meron siyang hanger rod, meron siyang dalawang shelves at isang top board. At itong nasa gilid, meron din po siyang ilaw, meron din siyang hanger rod. At meron din po ito sa gilid na study table. Ayan po, may isang upuan. At meron pa rin po itong apat na drawers. Sa parteng taas, ito pa rin yung ating extension hanging cabinet na may pitong pintuan. Lahat pa rin po ito ay soft close ang ginamit nating mga materyales. At ito naman po yung ating pinakansalas dito sa second floor.
Bali, ito po yung ating T V console. Meron din po siyang cabinet dito sa parting baba. Meron po itong walong pintuan at ang gamit naman po natin dito ay push lock. Ah, pagbubuksan po natin, push lock lang po natin, then mag-open na po yung pinto. Ito po yung lagay nating cable at dito po natin dinidisplay yung ating T V. Ito naman po yung ating T V console sa ground floor. Meron din po itong mga drawer sa ilalim. Lahat po yan ay push lock to open din ang ginamit nating materyales. Dito naman po tayo sa kitchen area. Meron po tayong hanging cabinet, isang shelves. Ito po yung ating tool cabinet. May tatlong shelves sa baba at isang shelf sa taas. At ito naman po yung counter cabinet natin, polygranite po yan. Yan po yung ating rice dispenser sa parting kanan. At yung nasa parting kaliwa po, ito naman po yung tinatawag nating rack condiments. Movable po yan. Kapag ating hinugot, pwedeng papuntahin sa kanan. Ito po yung lagayan ng ating mga sangkap sa ating pagluluto. At meron din po ditong isang shelves sa parting gitna. At ang katabing cabinet po ay wala naman siyang shelves. Dito naman po sa parting taas, ito po yung ating range hood. Ah, meron pa rin po ditong mga cabinet. Yan, may shelves. At ito naman po yung tinatawag natin na carousel. Yan, pag hinugot po yan, automatic pong liliko yan. Movable din po. Ah, bali, up and down po yan. Meron sa taas, meron sa baba. Pagpasensya nyo na po, meron pa pong mga materyales na hindi pa naliligpit sapagkat hindi pa po masyadong tapos ang ating kitchen. Ah, bali ito po yung likod ng ating ah, bar counter. Meron po siyang dalawang drawers. At meron din po siyang cabinet sa likod. At sa counter cabinet po natin, meron din siyang drawers. So close din po ang ating ginamit na materyales dyan. Ayan. At dumako naman po tayo sa harapan ng ating bar counter cabinet. Ang ibabaw po nito ay polygranite po ang ginamit nating materyales. Sa harapan po ng ating bar counter cabinet, meron po itong apat na drawers. Ito po ay lahat ay soap na soap kapag ating hinila. At ang pagkakaiba lang po nito ay medyo may kamahalan talaga kaysa dun sa nauna nating ginamit. Dito po sa parting gilid, Meron po ditong button switch para sa ilaw ng ating glass cabinet. Ito naman po yung lugar ng laundry area. Ito po yung tinatawag natin na Shora cabinet. Kung mapapansin niyo po, marami po itong shelf sa loob. Sapagkat dyan po natin nilalagay ang mga sapatos. Meron po itong apat na pintuan. At sa taas po, meron po itong hanging cabinet. Ang ginamit po natin handle dito ay tinatawag natin na continuous handle. At ito naman po yung tinatawag natin na counter cabinet. Polygranite po ang ibabaw lahat nito. At meron po itong anim na drawers. Lahat po yan ay soft close. At sa parteng kanan po, meron po ditong isang shelves. At ito naman pong nasa parteng harapan natin ay tinatawag po natin na tall cabinet. Meron po itong apat na shelves. At sa taas po, ito po ay may mga hanging cabinets. Ang kagandahan lang po dito, ang ginamit po natin dito na boards ay tinatawag natin na melamine board, face to face with colored laminated ang labas. Meron po itong mga shelves sa bawat isa. At ito po yung malaki nating hanging cabinet. Meron din po itong mga shelves. At sa parteng baba naman po, ito po yung ating lagayan ng washing machine. At meron po itong apat na drawers, dalawang maliliit sa taas at dalawang malalaki sa baba. Lahat po yan ay soft close pa rin ang ginamit nating materyales na drawer guide. At ito naman po yung counter cabinet natin. Uh, tatlong drawers at ito po ay polygranite din po.